So hello, hello nga po pala, nandito naman tayo sa panibagong video. And as you can see is nasa school nga kami dahil ipapakita ko sa inyo kung paano kami umakyat, gano'n. Because we're school days, ha? Basta school days na ngayon. Kaya ayun. <laughs> So tingnan nyo guys, so, grabe napakadaming mga estudyante yung umaakyat, no? Kumbaga parang nagkakagulo na, sobrang siksikan na, kaya yan, pinapunta na kami ng guidance. Grabe ang strict na nila sobra. Dahil nga 'di ba nagkakagulo na doon, nagkakagulo na yung mga estudyante doon na parang paunahan ba, paunahan pumasok gano'n. Mga tulakan, tulakan gano'n. Kaya nandun yung mga guidance, kaya yun. Tapos di ko na nga pala na videoan na yung pagpasok ko kasi nga pala nandun na yung teacher namin. Tapos yan naman na, yan na yung time ng recess namin. And as always, yung dati namin, dati ko pa rin maging mga kaklase gano'n, mga kaibigan ko pa rin. Yung aking mga kasama, and tingnan nyo, napakasiksikan din nga pala dito sa kantin. Pero tamang palamig lang kami dito kahit di kami kumakain. <laughs> Siyempre, sarap eh, may aircon. Pero ikaw, wag ka na mag-aircon kasi nilalamig na nga yung tiyan nyo eh. Mag-aircon ka ba, hindi mas lalo masasaktan ka. So ayan na nung uwian, and syempre pinakita ko nga pala bawat isa ng aking mga kaklase, mga di ko alam. <laughs> Basta yan yung mga kaklase ko, yan. Ey, ey. So yan yung mga kaklase ko, and hindi ko pa alam yung mga pangalan nila pero hindi ko alam. <laughs> Tapos ito naman yung isa ko mga klase, si La Chica. Eh, akala niya picture yan, no? Akala niya picture. Eh, eh, pumapost. Eh. So ayan na, bababa na nga pala kami sa hagdan. And may hugot din ako dyan. Ang hagdan ay parang love. Huwag kang magmadali para hindi ka masaktan. <laughs> Uy. So ayan na, pati uwian, ganyan din kami. Ganyan, siksikan din. And hindi ko alam kung ba't ganon. I don't see anything like that. Hey. Tapos yan na, uwi na kami. And syempre, ganun pa rin. Pare-parehas pa rin kami. I mean, sabay-sabay pa rin kami. Tapos dyan kami, I mean, dyan kami nag-aantay ng sakayan. Sinetsyempuhan talaga namin na mag-traffic para dun kami. Parang sa gitna kami, sa gitna ng jeep kami sumasakay yun. Buhay estudyante nga lang. <laughs> Hanggang dito na lang, bye-bye.